Hinabol ng mga pulis ang lalaking namaril umano sa nakagitgitang motorista sa Tanay, Rizal. Naharang siya ng mga sundalo sa checkpoint sa Morong. Nakuhanan siya ng baril, mga bala at dalawang patalim. Batay sa investigasyon, kinumpronta ng suspect ang driver ng pickup at saka namaril. Sa apat na sakay ng pickup, tinamaan ng isang pasahero na nakalabas na ng ospital, pati ang driver na nakakonfine pa rin. Nakakulong ang suspect na senior citizen na hindi nagbigay ng pahayag pero umamin daw sa krimen. Sa Oton, Iloilo, wasak ang isang kotse nang sumalpok sa isang modern jeepney. Dead on arrival sa ospital ang driver ng kotse na sa backseat na nakuha ng otoridad. Sugatan naman ang tsuper at 13 pasahero ng modern jeep. Ayon sa investigasyon, matulin ang kotse at biglang nagpalit ng lane. Kaya nabangga ang kasalubong na modern jeep. Nakadetain ang driver ng jeep. Patuloy naman ang pag-review ng kooperatiba ng PUJ sa kuha ng dashcam ng modern jeep.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.